Muntik na akong ipadala ni Uncle doon kay San Pedro at galit na galit siya sa akin nung hinimulbulan ko siya. Lukuhin-lukuhin ko yun si Uncle today, no, kasi pag nagagalit talaga ito at sasaputin ito si Uncle, no, wala talaga akong pakialam, no. Tatawagin niya ako kung ano-ano. Ang hirap talaga, oy, pag na-in love tayo, no, tapos pag nagalit yung ating mahal sa buhay na wala na sa tamang pag-iisip, parang lunukin natin na parang ano, tuba na may ano, tungog. <laughs> Hindi, joke lang guys. <laughs> So, galit na galit yan siya kasi sinib ko yung mukha niya, nahilaw pa yung ano, yung shaving cream, hindi pa tumalab sa kanyang mga balahibo ba. So, nung ginamit kong razor, gamit na din, hindi pa patapon pero medyo mapurol kasi kailangan kasi pag shaving cream, no, kailangan mag-wait ng 3 minutes. Ay, nagmadali si auntie ba? Sus, nainat man yung balahibo ni Uncle. Sabi ni Uncle, if you, gusto mo isin kita kay San Pedro. Huy, nako. Sa galit talaga ni Uncle, no? Pumapangit yan si Uncle. Alam mo, galit yan si Uncle, parang ano, sinasaniban ng ano, masamang espiritu yan si Uncle. Kaya lukulkuhin ko yan, patawanin ko kasi ganyan talaga pag ano, pag caregiver to, halik-halikan natin, kunwari ba. <laughs> Kasi mahal mo natin yan. Pagkatapos niyan ay ito ang inilagay ni auntie sa pagmumukha ni Uncle para mabango.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Issey Miyake.
Yan talaga yung toner ni Uncle after shave niya dati pa. Sus, nakaka-inlove sa bango. Paborito ko din yan kaya lagi niyang binibili. <laughs> O, ayan na si Uncle. Parang tinubo. <laughs> Mali ko, mali. Ayan si Uncle. Mwah, kisses si Uncle. Ang gwapo niyang Uncle. Ay, I love you, Uncle. Kahit muntik mo na akong ipadala kay San Pedro, Uncle, sa galit. <laughs> Wala makahingi. Ko. Ay! Ay, naunsa. Makal open your eye ko. There you go. Yan, ang gwapo pala ni Uncle ganyan nakatagilid. Put your head on this side, cool. Dan, see? Open your eyes like that. Oh my goodness, you are so handsome, cool. Open your eyes like that. Okay?